Oh, taas natin, oh. Finally. Nakarating na ako, kakailyan!
Isa na ito sa mga hindi ko makakalimutang rides dahil pinuntahan ko ang highest point sa Tinoc, Ifugao kahit masama ang panahon.
Isang lane lang, oh, ang passable.
Sa ruta nga natin na via Kiangan, Ifugao, nasilayan ko ang walang hanggang kagandahan ng mga kabundukan ng Ifugao at ang Cordillera.
Welcome to Kiangan. Wala naman dun.
Ano nga ba ang experience sa pag-akyat ng new highest point habang may bagyo? Samahan niyo ako kakailyan sa biyahe natin papuntang Tinoc, Ifugao.
Pagas lang ako saglit dito sa Lagawe.
Dito na tayo sa Lagawe, Ifugao Lalarga at ang ruta natin ay via Kiangan to Tinoc.
So ang ruta natin is Lagawe, Kiangan, then Tinoc. Punta dun sa highest point. Grabe, ang ganda talaga ng mga kabundukan dito sa Ifugao. Dito as in, uh, very unique yung terrain dito sa Ifugao, no? Matagal ko nang balak puntahan actually yung ano, highest point. <laughs> Ngayon lang talaga nagkaroon ng uh, free time. Medyo maulan-ulan nga eh. Let's go! Yan dito, papuntang Vizcaya, Lamut. Dito sa kanan, papuntang Kiangan. Ayun o, Kiangan na tayo actually. <laughs> Ito yung arko nila. Dito na magsisimula ang matinding akyatan. Tuloy-tuloy na mahabang akyatan na dito. Kakailyan na taga Kiangan, Ifugao. Naimbag ngal daw. Sana di maulan, no? Uh, huwag naman sana. Foggy na rin siya, oh. Paakyat na tayo sa clouds. Doon tayo galing, oh. <laughs> Kitang-kita na yung ano dito. Bayan ng Lagawe, capital town. Uy, nandito na tayo sa ano, poblasyon ng Kiangan. <laughs> Ikot lang tayo ng konti. Alam alam ko dun bang daanan papunta sa ano eh, sa highest point, sa Tinoc. Dito tayo dadaan, diretso lang.
May rice terraces din sila dito, oh. Ganda, no? Tayo galing sa baba, no? Medyo mataas-taas na rin tong location natin. Tapos dito sa taas, ano yan, meron may, may highly elevated na rice terraces. May rice terraces na naman dun, oh. <laughs> Daming rice terraces dito sa Ifugao, no? Yun. Grabe, men. Endless view. Dito, pababa na dito, oh. Ang taas na natin, oh. May nakikita na akong ibang bayan dun. Dito nga tayo. Walang truck. Wow. May rice terraces na naman dun, oh. Matarik ang kalsada, kakailyan. Yun lang. Maambon naman. Wag muna. Uy, wow. Ang part na to. Uy, grabe. Ang taas natin. Parang hindi na Ifugao to. Isang lane lang, oh. Ang passable. <laughs> Na landslide may ginagawa sila. Woo! Maulan pa naman. Malayo pa tayo sa ano, highest point. Ay, ang alam ko eh. May falls and landslide. Uy, grabe. Ang ganda dito. Nakakatempt naman <laughs> maligo. Parang gusto kong maligo. <laughs> Balik tayo mamaya. Ang ganda eh. Oops. Ito na ba yung pinakatuktok? <laughs> Malayo pa. Mukhang zero visibility na oh. Uy, may paakyat pa. May rock slide ulit dyan sa baba. Oops.
Sa gilid ng daan papuntang Tinoc, makikita ang malawak na gulayan dahil ang Tinoc ay kilala as salad bowl ng Cordillera.
Oh! Ay. Kita mo yung mga fields doon sa taas. Grabe, ang ganda. Woohoo! Uy, anong tanim to? Carrots? Ay, grabe, ang ganda, man. Taas natin. May kalsada pa dun, oh. Grabe, ang ganda. Akyat dun sa hill na yun. Woo! Wow. Ang tarik na nito. May kalsada pa dun, oh. Akyat dun sa hill na yun. Woo! Ang tarik na nito. May town na dito, oh. Ito na ba yung pinaka sentro ng Tinoc? Oh, poblasyon na. Poblasyon Tinoc. Pero wala pa tayo sa mismong highest point, no? Manong? Ay, agdamagak man. Parte di mapanti highest point. Diretso lang. Thank you.
After one hour, narating na natin ang poblasyon Tinoc at dito na tayo inabutan ng gutom.
Mamaya na lang tayo mag-explore dito sa
Kaya dito muna tayo nag-lunch break.
town hall nila.
Mula dito sa poblasyon ng Tinoc, tuloy pa rin ang akyatan papunta sa New Highest Point.
Ito yung town hall.
Nadaan tayo sa makurba at matarik na daanan na tinatawag na Tinoc to Buguias Road.
Ay, ito na. Okay itong part na to, overlooking yung, ay, doon yata yung town hall nila, nakita ko na. Malayo-layo din ang Tinoc ah. I didn't expect it to be this, like, quite far. Akala ko isang oras lang mahigit pero <laughs> inabot na tayo ng dalawang oras mahigit. Uy, hairpin. Wow. Ayan, tarik nito ah. <laughs> Hairpin ulit. No, tarik. Uy. Oops. Nakaakyat na tayo ng konti eh. Hindi ko na alam kung, <laughs> kung malayo pa ba dito. Zero visibility halos. Oh, ang lamig! Wala na yung kamay ko. Medyo numb na siya. Basa na yung gloves ko.
Habang inaakyat natin ang parte ng kalsadang ito, inabutan na naman tayo ng ulan at dito ko na naramdaman ang kirot ng aking mga kamay dahil napakalamig ng klima at basa pa ang ating mga gloves.
Oh. Woo! Grabe ang lamig, kakilyan. Buksan ko nga. Wala na ako makita. Woo! Ang lamig! <laughs> Ah! Akyat ulit! Ay, finally. Ito na ba yun? Parang hindi pa. Wala pa yung signage eh. Pero we'll probably stop there mamaya. Uy, natanggal! Ito yung signage niya oh.
Natanggal siya.
Pagdating na natin dito sa highest point, wala na tayong makita dahil sa kapal ng fogs.
May tamaraw pa, nakakyat pa oh. Galing Buguias. May naayos silang bagong ito. Parang dapayan or view deck. Ito lumang view deck, no? Dami ng sulat-sulat. Ganda sana to, no? Nabandal. May mossy forest dito sa baba. Ewan ko kung parang may trail naman papunta dyan sa baba. Baka ano, sa mother time na lang pagbalik natin. Ay, pero ang lamig dito.
Ang highest point dito sa Tinoc, Ifugao ang tinuturing na pinakamataas na elevation sa Philippine Highway System. Pinupunta ito ng karamihan dahil sa scenic at magagandang mga tanawin na ating masisilayan.